All households consuming 234 kilowatt hours, ilibre mo na yun. Diretso. Walang corruption. Walang magpapasikat. Alisin po natin ang 12% VAT. That will immediately lower the price of electricity in this country. So, Madam Chair, we will help you if you can convince the President of the Philippines na isama po natin sa LEDAC yung dalawang measures na sinasabi namin.
Magandang araw po sa inyo lahat mga kababayan. Kumusta po kayong lahat? Napakaganda po ng pag-uusapan natin mga kababayan. Libreng kuryente, malapit na nating maramdaman. Ito po ay sa isinusulong nitong si Senator Marcoleta na maging libre na po ang kuryente ng bawat household na kumukonsumo ng hindi tataas sa 234 kilowatt kada buwan mga kababayan. Napakagandang balita po nito para sa mas nakakarami nating mga kababayan. At isinusulong din nga po nitong si Senator Marcoleta na tanggalan umano ng VAT ang kuryente dahil wala naman umano sa batas na ito ay mapatawan ng VAT. Napakalaking tulong nito kung matatanggalan nga po ng VAT ang kuryente mga kababayan dahil alam naman natin na napakataas po ng VAT na pinipataw po sa kuryente na ating binabayaran kada buwan. Eto, panoorin na po natin ang napakagandang pahayag na ito ni Senator Marcoleta. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na din ang notification bell para maging updated ka sa mga susunod pa natin video. Paki-like at paki-share mo na din ang video ito sa iba pa nating mga kababayan. Maraming salamat po.
Thank you very much, Mr. Chair.
<clears throat>
The crucial issue here is affordability, Madam Secretary. Kanina po tinanong kayo ano yung affordable and you ventured to say na siguro 10 pesos per kilowatt hour. Sinabi po niyo na kasi sa ibang bansa, you cannot even compare the rates dahil sa subsidized. At dito naman sa atin, eh, tinatax pa nga ang kuryente. We have filed several measures, Madam Secretary. For example, we want to remove the 12% VAT in electricity.
Yun.
Will you support that, Mr. Secretary?
Mr. Chair, as a Secretary of Department of Energy, any measure that will lower electricity rates, we will support, Mr. Chair. If it removes the taxes, we will support. That's subject also for the DOF's opinion, no? But as the mandate in having, our mandate is to have affordable electricity, then we will support any measure that will support.
Because we want to support you. We want to help you. Pag inalis po natin ang 12% VAT, immediately talagang bababa ang presyo ng elektrisidad and our people will benefit. Tungkol naman sa subsidy, Meron din kaming bill eh. Ang sabi natin, napakaraming ayuda ang pinamigay dito sa maraming mga kababayan nating mahihirap. Nandiyan ang 4Ps, nandiyan ang AKAP, nandiyan ang AICS, nandiyan ang TUPAD, nandiyan ang MAIP.
<chuckles>
Kinuwento ko pa nga po yung 2025 budget, 194 billion pesos. Pero hindi naman na nakukwenta kung kanino napupunta eh. Kaya meron po kaming panukalang batas para talagang maging mababa para sa mga kababayan natin, lalo na yung mahihirap, magtamasa sila ng fusion sa taas ng elektrisidad. Ang mungkahi po namin, yung lahat ng mga households na gumagasta ng 234 kilowatt hours,
Mm.
ilibre na po natin yon.
Mm.
Yun ang pinaka-practical na subsidy. So yung ibang bansa sinasubsidize, gawin na rin natin dito.
Mm. Napakagandang balita niyan para sa ating mga ordinaryong mamamayang Pilipino. <chuckles> Malaking tulong po yan kung magagawa o masasakatuparan yang panukalang yan.
Yun pong pagsasubsidize ng 234 kilowatt hours, mas makakatipid tayo kaysa sa ayuda na 194 billion pesos. Dito po halos, baka hindi pa umabot ng 100 billion eh. Sa 234, ilibre natin. Yung lifeline rate kasi, Madam Secretary, alam naman po ninyo, yung 100% na nalilibre, yun lang gumagamit ng 20 kilowatts.
<clears throat>
E de <laughs> parang pinagsindi mo lang ng ilaw sa isang araw. Yun lang ang libre.
<chuckles>
Wala na. Kasi meron kayong ladderized, yan po alam ng Meralco yan, ladderized discount rate, yung lifeline rate. 20 kilowatt hours, yun lang ang 100% na libre. Gawin po natin 234, kinuwenta po namin. Wala pa pong 100 billion yan. Alisin na po natin lahat yung mga ayuda na hindi naman talaga napupunta sa mga dapat kapuntahan. 5.5 million households ang mahihirap. Katumbas po yan ng about 25 million poor Pilipinos. Yung pagtanggap po ng ayuda, hindi po talaga napupunta. Wala pong record na malinaw na napunta sa kanila. Ito po practical.
Yun yun, eh. <clears throat>
Walang corruption, diretso sa kanila, walang magpapasikat. Nakala mo galang sa bulsa nila yung mga akap.
<chuckles>
Lalo na nung panahon ng eleksyon po itong nakaraan.
Mm.
So susuportahan po ninyo yan, Madam Secretary, sapagkat yun po ay pantulong sa inyo. Affordable, nandyan po sa Section 2, Paragraph B ng Republic Act 9136. To ensure, sabi niya, the quality, reliability, security, and affordability of electric power. So hanggat hindi po natin natutupad yung affordability, yun pong EPIRA ay pinasa 2001. 24 years na po ang nakararaan, ang Pilipinas po ang pangalawa sa pinakamataas na rates ng electricity. Tama po.
Grabe.
Yes.
O sa paragraph E, Section 2, sinasabi pa po eh, to ensure transparent and reasonable prices of electricity in a regime of free and fair competition and full public accountability, to achieve operational and economic efficiency, to enhance the affordability, to enhance the competitiveness of Philippine products in the global market.
<clears throat>
Napakaganda po eh. Transparent. Di po natin alam kung paano kinukwenta ang rates ng electricity. Reasonable prices in a regime of fair and free competition. With Meralco, Mr. Chair, 75% of its clientele is captive market. Do you think there is competition?
Mr. Chair.
Wala po, di ba? Sasagutin na kita.
Inunahan eh.
75% captive market. Eh, ang nangyayari po, Mr. Chair, eh, hindi naman kasi pinananagutan ng ERC yung RCOA.
<clears throat>
Ito yung retail competition and open access. Hindi naman pinanagutan yung aggregation. Dito sana bababa ang kuryente. Wala pa pong rules ngayon eh. Kanina po tinatanong kayo ng isa sa amin, eh, inaakusa kayo dun sa moratorium, bakit hindi nyo kanya pinalalaganap ang mga renewable, yung puro coal ang palagi nyo pinalalaganap, nasisira ang environment. Kasi po, sa ayaw natin at sa gusto, Mr. Chair, kaya po coal ang ginagamit natin ngayon, tsaka diesel, kahit na mahal at tsaka marumi, ito lamang ang magsusustain ng ating base load. Tama po?
Yes, Mr. Chair.
Kahit na napakaganda po ng ating layunin sa renewable, renewable energy cannot sustain the base load in this country. Tama po.
Yes, Mr. Chair.
So, yan nga po eh.
Pala.
Bakit po kasi meron tayong Semirara? Meron tayong coal sa Semirara. Bakit po in-export natin yun? At ba't hindi po yun ang ginagamit natin, Mr. Chair?
Mr. Chair, the report that we get from the power plants is their technology is not fit for the quality of Semirara coal, Mr. Chair.
Yun.
Hindi po. Nai-export po eh. Tanong ko eh. Binebenta po natin, samantalang pwede natin gamitin dito para makatipid tayo. Yung tinatanong po natin, anong klaseng policy? Nakaka-produce tayo ng coal, imbes na gamitin natin, binebenta natin.
Bebenta pa.
Tayo ngayon na nag-i-import. Di ba baligtad po yun?
Talino, no? <laughs>
Mr. Chair, they say that ang quality daw ng coal ng Semirara hindi po pwedeng gamitin sa mga planta na existing natin. Most of them, Mr. Chair.
Sino po nagsabi, Mr. Chair?
Yari ka ngayon.
Sino po nagsabi?
Ang export pala natin, Mr. Chair, is 50% of the Semirara and 50% is local use. Kung sino nagsabi, those are the findings of DOE as well as based on the reports of the generation companies also.
Mali po kasi, Mr. Chair, yung findings ninyo eh. Kasi po merong kumpanya rito na gumagawa ng kuryente. Gusto po niyang makipag kasunduan, gumawa ng kontrata, lahat po ng may puproduce sa Semirara, bibilin po niya.
Yun.
Wag lang nating export. Ano po masasabi niyo doon?
Mr. Chair, if that is accurate, then that would be more than welcome, Mr.
Hindi po kasi totoo na sinasabi, palaging ginagamit na dahilan po, Mr. Chair, low calorific quality. Hindi po. Hindi po totoo yun. Kung low ang quality po ng mga calorie po ng ating napoproduce na coal, hindi po bibili niyan sa ibang bansa.
Mr. Chair, if the coal power plants do buy from Semirara or any local domestic production we have, then we will have energy security and we will support any policy or any directive in order to pursue that. Kasi we are 95% or less than, a little less than 95%, more than 90% of our coal is coming from Indonesia, Mr. Chair.
Kaya nga po, kailangan nating palitan ng policy. Meron pong kumpanya rito na gustong bilhin lahat ang production ng Semirara. Kaya wag po nating i-export. Kaya yan po ay kung pananagutan ng DOE yan, wag na tayong mag-export kasi meron namang gustong bumili rito. Maganda pong pasimula, Madam Secretary, Mr. Chair.
Yes, Mr. Chair, we will study that and we will coordinate with Semirara also, Mr. Chair, and our generation companies. Thank you.
Dito po sa paragraph C ng batas na sinasabi ko, meron pa pong binabanggit na ganito, to protect the public interest as it is affected by the rates and services of public utilities and other providers of electric power. Importante po talaga eh. Yung lamang po competitiveness po ng produkto natin, pag napababa natin ang electricity, talagang may enhance kagaya po ng objective. Isipin po ninyo, ang cement plant po natin, 70% ng kanyang production cost, elektrisidad po.
<coughs>
Yung mga ice plant and cold storage po, 60% ng kanilang production cost, elektrisidad. Kaya kapag bumaba po ang kuryente, pag tinanggal po natin ang 12% VAT, talaga pong magiging maligaya po.
Malaking bagay yun.
Hindi lang ang ating mga households, pati po yung ating mga businessmen. Paano po ba kinukwenta? Kanina po sa tinanong kayo ni Senator Imee yung tungkol sa rate regulation. Paano po ba yung magandang patakaran kung paano i-regulate ang rate ng electricity?
Mr. Chair, rate regulation is currently with the ERC, which is under the Office of the President. So we try to be separate and independent from each other, Mr. Chair.
Kasi po ang ERC po, eh, maski siya hindi niya sinusunod yung charter niya. Eh, sinasabi kasi ron, di ba, yung pinaka least cost manner ang sinasabi niya. To produce electricity in the least cost manner. Pero hindi yun ang hinahanap niya eh. Ako nga po sa isang consultation, nag-appear po ako para makatulong eh. Kasi po yung ARPs nila, yung asset-based, doon po nakasalalay talaga eh. Kailangan kwentahin mabuti ano ba ang ginagamit ng mga producers ng electricity na siya ang dapat na maging basehan para kwentahin mabuti. Sinasabi po kasi ng Korte Suprema, Mr. Chair, Madam Secretary, ito po landmark case ito eh. November 15, 2002. Nagawa po ang batas, EPIRA, 2001. After one year, meron pong desisyon ng Korte Suprema. Ang sabi po niya, kung pinag-uusapan rate regulation, rate regulation is an art reaching a result that is good to a public utility but is best to the public. So nakita niyo po, it's an art to reach a result that is good to a public utility, but it should be best to the public. You can see the balancing act, Madam Secretary. At saka kailangan po natin kwentahin sapagkat ang dami pong expenses ng mga utilities na china-charge po sa mga households. Katulad po ng system loss. Ano po ba sinasabi ng desisyon na yun ng Korte Suprema, Mr. Chair? To charge consumers for expenses of a public utility which do not relate to the benefit and service to the consumers derived from this public utility is unjustified and inequitable. Maliwanag po yun eh. Madam Chair, sinabi pa po ron, the requirement of reasonableness. Kasi sabi rito eh, reasonable rates of electricity. The requirement of reasonableness comprehends such rates which must not be too low to be oppressive or too high. Not be too low to be confiscatory, but not too high to be oppressive. How do you balance that, Madam Secretary?
Mr. Chair, I think the balance is as explained by a good senator, but it is indeed difficult art that they are trying to achieve. But with the new chair of ERC recently appointed, maybe the balancing will be faster and better, Mr. Chair.
So, Madam Chair, we will help you,
<laughs>
but you will help us. If you can convince the President of the Philippines na isama po natin sa LEDAC yung dalawang measures na sinasabi namin. Alisin po natin ang 12% VAT. That will immediately lower the price of electricity in this country. Bahala na po ang DOF kung saan niya kukunin. Kunin niya sa iba. Hindi naman po kasi nakalagay sa batas na kailangan po nating itax eh. You examine the law. Wala po sa law na iitatax yun eh. Hindi ko maintindihan kung bakit po tinax eh. Wala na yata silang mapagkunan. Kailangan po maging imaginative ang DOF. Huwag po natin pabigatin ang buhay ng ating mamamayan. Ang sabi, affordable eh. Paano magiging affordable kung itatax mo? Inconsistent po yun eh. Pero yung isa po, umamin na po si Secretary Recto, okay po siya sa mungkahi na palitan na natin ang eskema ng ayuda. Ibigay na lang natin direct subsidy. All households consuming 234 kilowatt hours, ilibre mo na yun. Diretso. Walang corruption. Walang magpapasikat.
Yun.
Maraming salamat, Mr. Chair. Maraming salamat and congratulations, Madam Chair, Madam Secretary.
At yan na nga mga kababayan, hanggang dito na lang po ang ating video. Kung ano man po ang inyong opinion at suggestion sa video ito, ay i-comment nyo lang po sa baba. Na may maging kabahagi po tayong lahat tungo sa pagsulong at pag-unlad ng ating pinakamamahal na bansang Pilipinas. Ingat po kayo palagi at maraming salamat.